So lahat ng kalat nung nakaraan, ngayon po natin nililinis. At malamang, isa ito sa nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon po ng ah, hindi magandang epekto to sa ekonomiya. But ang pangako ng Pangulo, gagawin ang lahat. Pati ang economic team, gagawin ang lahat para po mapaangat pa ang ekonomiya ng bansa.
Pwede ba, Mare, yung style mo bulok na bulok na. Tama na, palitan na. Anong ano ngayon yung nililinis, yung kalat nung nakaraan? Mag-apat na taon na si Ngagba. Tagal na nun. At saka, Mare, alam ba yung kasabihan na ano, yung bago mo daw. Punahin ang dumi ng iba. Punahin mo muna yung mukha mo dahil baka mas marusing ka pa kaysa sa akin. Ganun. Mga ganun yan, Mare. Tama na yung style mo, bulok na. Kakaamin lang ni Zaldy Co ah. Yung pagnanakaw na ginawa niya kasama si Tamba at saka yung amo mo si Ngagba. Ano kinalaman ni P R R D ng dating administrasyon sa pagbagsak ng ekonomiya ng Pilipinas? Eh, noong panahon nga ni P R R D, may pandemya eh. Bukod sa kalamidad, may pandemya, may corona. Dalawang taon mahigit yun. Hindi naman bumagsak ang ekonomiya nila. Di ba? Anong administrasyon niya? Eh, bakit itong si Ngagba? Sa totoo lang, napakaswerte nga ni Ngagba eh. Di ba kasi nagsimula siya sa maganda agad. Meron siyang mga itutuloy na project, walang pandemya. Well, as per kalamidad, natural yan. Taon-taon meron yan eh. Pero di ba, talagang ang diferensya, nasa administrasyon ni Bangag, nasa pamumuno, nasa leadership ni Bangag. Can you imagine? Lilinisin mo yung kalat ng iba, eh yung sariling kalat nyo nga, hindi nyo pa nililinis. Tsaka pwede ba, di ba, itigil mo na yung style mo na puro paninisi, paninisi. Tapos magbibitaw kayo ng pangako na ipapako nyo din naman. Ang dami nyo ng pinangako. Ngayon naman, ang pangako nyo, ano, iaangat ang ekonomiya. Paano? Paano? Paano nyo iaangat? Tigilan nyo na nga yung pabubudol nyo, nakakaumay na. Tsaka maring style mo. <laughs> Palitan mo na. Bulok, <laughs> bulok na bulok na. At di kailangan mo muna magpahinga. Sabi ko naman kasi sa'yo, di ba, hiling ng taong bayan. Magpahinga ka daw muna. Mag-absent ka kahit mga ilang araw lang para din makagaan, di ba? Sa damdamin ng mga <laughs> ng mga tao, di ba? Nakakagaan ng buhay eh. Nakaka-good vibes kapag hindi ka nakikita. Kaya if I were you, mag-absent ka muna para na rin sa ikabubuti mo. <laughs> Pagod na pagod ka, kaya hindi ka na makapag-isip ng tama. Luka-luka. Ay, nako.